Mahigpit na iniimbestigahan at pinaigting ng Department of Environment and Natural Resources ang surveillance sa mga protected area sa ating bansa. Sa harap ito ng pagkakadiskubre sa ilang establishmentong itinayo sa protected area, partikular na sa Chocolate Hills, na itinuturing na protektado sa ilalim ng Expanded National Integrated Areas and Protected Systems Act. Sa isang panayam, sinabi ni Environment Secretary Maria Antonia Tony Yulo Loyzaga, kinakailangang alisin ang mga estruktura sa ibabaw ng Chocolate Hills na itinuturing na nangangambala sa kalikasan. Sa kanyang pagbisita sa ilang resort na itinayo sa naturang geotourism site, sinabi ni Loyzaga na tinapyas ang burol para bigyan daan ng disenyo ng kanilang negosyo. Bagamat ilang bahagi ng Chocolate Hills ay itinuturing na multiple use zone, hindi anya dapat galawin ang mga burol. Kailangan anyang pigilan ang mga ganitong nangyayari at kung hindi man mareremedyohan, kailangan magbayad ng danyos ng mga tao o negosyo na nakasira ng kalikasan. Ngayon pinatawan ng cease and desist order ang resort na itinayo sa Chocolate Hills napag-alamang walang Environmental Compliance Certificate clearance, tiniyak ng DENR ang pakikipag-ugnayan sa DOLE upang mabigyan ng pansamantalang pagkakakitaan ang nawalan ng hanap buhay.